Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. La, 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 la. Baha na naman sa kanto, lalangoy papuntang trabaho. Sabi daw may proyekto, pero kwento lang 'to. Asan na yung pondo? Biglang naglaho. Ghost project pala, pero may ribbon cutting show. O flood control, taong bayan niloloko. Budget paulit-ulit, pero drawing lang pala 'to. O flood control, saan napunta ang plano? Bakit sa Bulacan lumulubog kahit tuyo? Kontrata'y doble-doble, pareho lang ang presyo. Substandard na materyales, parang naglalaro. Mga opisyal, puro speech at photo. Pero kulang sa inspeksyon, binabaha pa rin ang tao. O flood control, taong bayan niloloko. Late na ang proyekto, laging delay ang trabaho. O flood control, saan napunta ang plano? Bakit kalsada'y naging swimming pool na ito? Integrated master plan, wala daw ganito. Mga buwaya sa pwesto, sa korupsyon magaling magplano. Kanya-kanyang raket, makakuha lang ng pondo. Kahit saan na lang, semento doon, semento dito. Tubig walang daanan, malulunod na tayo. Flood control, hanggang drawing lang ba ito? Pondo'y lumalangoy, di makita kung saan tumakbo. O flood control, kami lagi lumulubog, habang bulsa nila ay busog. Mga tao naman nalulunod. Kung may baha, huwag kang mag-alala. May libreng swimming pool sa gitna ng kalsada.
Ah, mga kaisan, namatay ang makina ko sa gitna. Salamat sa mga tumulong. Bigla pong lumaki ang tubig. Naka si Rodel, sasabay daw sa akin. Yan, salamat kay Tiyo Karte. Tumulong po sa akin kanina. May tatawid pa. Malalim! Malalim! Utoy! Malalim! Yan mga kaisan, inabot tayo ng baha din eh. Nalunod po yung tricycle. Namatay po ang makina at ari po ang tumulong sa akin, sina Utoy. Ay, nasa huli ko po, hindi ko na po pinaano yung tricycle niya. Hindi ko na po pinaano. Pinalagay sa loob. Iangkas ko na lang. Malalim, Toy! Tatawid ka ba? Malalim! Mamaya na, mamaya! Sabi ko po yung mamaya na tumawid yung mga kapinsanin. Anak ng Tiyo Isto. Ayan, nai po, iangkas na po natin si Utoy. Bubuhayin ko. Kala ko po hindi na mabubuhay yung makina eh. Kabado ako ay. Walang Diyos. Ano, Utoy?
Lakad yung nanay mo.
Oo, oh, lakad Utoy ta.
Wala lang yung aking
Akala ko hindi na mabubuhay yung makina ay.
Kaya ako natakot na.
Kabado ako ay. Wala nga sabi ko yung laking ko.
Hindi ko na sinunod sa iyo.
Ha?
Hindi ko na sinunod sa iyo.
Kaya nga, wag na.
Natakot na.
Eh, iwanan ko na rin sa linang.
Wala mo sila.
Ay, ang laki ng pera pagpapaayos mo eh. Namatay bigla, Utoy. Maganit. Maganit, Utoy, pag may sidecar.
Ay,
Maganit. Ay, hindi kaya.
buti nakalusot yung kay ano?
Ay, hirapan din yung kay ano, single, hirapan.
Pangalan Juma, no?
Oh, kaya lang hirapan. Pero kung may sidecar, ay ang hirap. Gawa ng salubong ang tubig.
Yung kapatid mo,
Sino bang nalunod, Utoy, kagabi? Yung kapatid mo.
Kumakaliwa.
Kahapon ba? Kagabi, kamakalawa.
Kumakaliwa gabi.
Ah, ay, pero kung hindi sumampit yun.
Baka
Sira yung motor.
sira. Natagpuan na yung
Yung kanyang Rusi na bago.
Oo.
Nakuli asol.
Oo.
Ay po, ganda pa man din nun.
Wala hindi siya nakasugatan sa katawan.
Pero wala siyang sugat sa katawan.
Wala kasugat-sugat kahit sa
Pag medyo alanganin, huwag nang tatawid. Ay po, hindi siya sumalpok sa mga bato ba, Utoy?
Oo nga.
Sabi nga daw, sumampit sa puno. Oo.
Kaya lakas daw.
Adi, sobrang nervyos noon. Ano? <laughs> Ayos lang yung motor at kahit masira ay nahahanap ba, Utoy?
Nahiyaw ay parang ako. Oo.
Kumbaga madali. Pag may ilang taon ay mababawi mo. Kaya ang buhay ay ano, yun ay baka tumawid ay hindi pa ganun kalakas. Kumbaga parang naabutan na. Ay iwanan ko na rin motor utoy din eh.
Ito kami pauwi ulit.
Oo. Kauuwi lang natin mga kaisan galing Tagkawayan. Ay, ano lakas ng bagyo. Dito po pala sa amin ay binaha ang aming bayan. Ay, awa, ba't binabaha? Ay, ang taas po ng tayo namin. Pero sa amin lugar ay hindi naman. Yung mga mababa ang tayo. Ay sadyang sila ang binabaha. Kukuha lang tayo mga kaisan ng magugulay. May green. Tsaka pako. Pako ang papaya. Kukuha po akong papaya. At hinog na. Baka manlaglag. Ay, may bagyo kaya mga kainsan? Bakit naman sa Tagkawayan nung kami pumuntay pagkainit? Pagdating namin ng Tayabas, lurok. Tudong-tudo po ang bahay. Oh. Laki. Hirap tumawid. Pitasin ko na po rin papaya. Ayun oh, dalawang malaki oh. Ang sarap na rin. Pareho. <laughs> Ang laki. Pareho mga kaisan oh. Gawa ng ano. Araw-araw po nating pinipitas. Ay dalawang araw po akong wala. Kaya, oh, nahinog na sila. Hindi naman po, bukas ang pitas. Hinog na rin po oh. Kailangan maagap ay mapitas na natin na rin bukas. Dahil gabi na tayo, ito na muna ang harvest natin. Yeah. Kinuha ko talaga mga kainsan na hinog. Hinog lang ang kinuha ko. Hinog na hinog. At bukas ay marami yan. Yan. Nasa 40 piraso po. Bukas ang papaya. Pinasyalan ko lang po lahat at hindi rin po ako, pag ako po dalawang araw na wala o isa. Ay hindi po ako mapakali kung anong nangyari sa ating mga gawa. Kaya chinecheck ko po lahat. Ay gabi na ngayon mga kainsan, alas 5 na. Sumakalaang tayo ng madalian. Patuloy pa rin mga kainsan ang laki. Oh, galing po yung Banahaw. Laki ay oh. Kanina pa po tayo ay hindi pa naliit. Malakas ang ulan po sa Ilaya. Yan, sa mga nagtatanong naman po kung nabaha, hindi po. Yun, kita na niyo po yung tubig na malaki doon sa gilid oh. Yun. Dito po, mataas po ang tayo namin dito. Nagkakatubig man, ganun lang ang kalaki. Pero hindi po nabaha. Nakokontrol po ba?
Ay, nakalusot na tayo. Lusot!
Lusot! Kaya lang ay mahirap kuya. Na-stuck nga yung motor ko ay. Pero mahirap.
Ang atong kibiya.
Malaki. Iiwanan ko na nga ngayon. Iiwanan ko na yung motor ko. Malaki kuya. Delikado. <laughs> Delikado.
Akala makikisakay na lang aring dalawa.
Ay, malaki ate.
Talbos ng kamote at papaya. May ring mga gulay. Talbos ng kamote. Aba, ay kami naman ay ang kain namin Jollibee. Nagmakdo pa. Aba, aalsa anti yan. Kaya sabi ko, gulay muna kami ngayon. Talbos ng kamote, papaya. Tapos magluluto po ako ng kalabas mamaya. Ah, pagkalaka ng tubig, kanina pa siya nautol eh, so. Kanina pa po rin mga ari. Oh, <laughs> kanina pa kayo ah. Ah. Ha? Malaki ba? Naliit na. Ah.
Baka madalo po. Hindi lang po, eh, baka makita yung Pedro agad ay.
Kaya nga.
Pero nakaliit lang. Ito kanina wala, ito.
Oo. Ah, kanina.
Wala. Ayun na.
Kanina na-stuck ako doon ay tulok ako ni Kuya Karte. O kanina dyan ah. Ganyan kalaki, biglang lumaki. Ang liit lang. Biglang lumaki.
Nga eh, baka ko ito lang. Laki.
Biglang lumaki ano? Hindi pa kaya utol.
Hindi pa. Mamaya pag nakita niyo yung kanto ng box.
Kaya nga. Ultimo mga kaisan, bayan ng Tayabas, binabaha na ngayon. Dati po ay hindi. Kainaman. Ayan oh, para po makatawid yung mga taga-kabila. Nilalagyan po nila ng lubid. Pero ako po ay ano, magpapahulaw na po ako. Kanina nga po tumawid ako dyan sa gitna. Bigla po lumaki. Nabalita din po ko sa masasabi sa brigada. Ewan, kung ba't ano nangyayari. Baka nakakalbo na ang bundok. Nakakalbo na ang loob. Nakakalbo na. Laki. Nagtutulungan po para po makatawid.
Ito po ang lumang tulay, luma. Marami na po kasing ano mga kaisan, ginagawang bypass. Saka po subdivision. Kaya po nagkakabahaan. Dati po ay hindi naman nabahaan ng ganyang kalaki ay. Dati. Pero ngayon po ay ano, siguro nga po ay ano, climate change mga kainsan, nababago na po ba? Malakas pa ata ah. Huwag muna. Hoy, Tiyo, huwag muna. Baka madali. Otoy, alalaye! Otoy! Alalaye! Hoy, wag na muna kayo tumawid. Delikado. Yan ang may huhulaw ay. Huhulaw. Isang buhay.
Tulong-tulong, maganda naman. Ayo, kuya, ano, ayo. Ayo, ayo. Ito, kaya mo ba?
Ang laki naman ay oh.
Pagbalik namin, mamaya kalak-kakalat.
Oo nga tiyo. Kaya ba kuya, pasaka pa ba kayo? Ala kuya. Pang-reels ano to? Ah, pang-reels. <laughs> Mamaya utoy, mamaya. Sige utol, ingat kayo. Nakakalbo na ang puno ano.
Oo, oh, kalbo na.
Ba't nalaki ng ganyan ano? Mga kaisan, kalahating oras na po kaming nag-aantay. Hindi pa rin po nababa. Gabi na. Hindi pa nababa ang tubig.
Wala pong tao.
Pero kaya na ang tao. Oh.
Kaya na.
Kaya lang kayo sa motor. Ito yung motor niya na doon. Motor niya.
Kaya ba mo?
Nasa ibabaw.
Makatanggal pati utol yun natin mamaya. Ano yung tao?
Aba, hindi lang. Palakas. Ari naman ay ano mga kaisan, nilagyan ng culvert. Pagkaliit-liit naman, bulag agad. Kaya po pa naawas. Maganda naman at nagkatulay po kami. Dati po hindi nakakalos ang tricycle, kaya laang. Dapat po ay sobrang laki po ng ano, yung po bang mga 6 feet ang butas. Mga ganun kalaki po ang butas ng culvert. Ay ang inilagay naman po ay ano, ang liit. Kaya po bulag agad.
Mataas pa yan, utol. Pinsan, mataas pa yan. Taas pa. Yan, mga pinsanin ko po. Mga taga-kabilang barangay po yan. Mga kamag-anak namin. Ginabi na, mga kainsan. Doon sa may tali! Dine! Ay, medyo tatawid sa pinaka na malakas.
Nakakainom ko lang siya ulit.
Ha?
Ano?
Ha?
Nakakainom.
Baka nakakainom.
Ay, dala ko yung dala na.
Ay, abay doon sa mismong ano. Abay, kaya naman takbo ay kagulo tayo doon. Yan, yan. Ayun.
Ah, ay. Nakaganon yung pa.
Ay, nagdasal pa. Ay, sinasabi ko.
Ay, kapag ko pa bago.
Ay, habulan tayo doon.
Ha?
Habulan.
Buhay tali agad.
Tali baga.
Ay, tali yun. Yung naka ano. Tagal na rin pa. Ito ba yun? Ay, ganito ba?
Ate, huwag ka tatawid doon. Di ang tawid sa may ano.
Salamat. Salamat po marami.
Ah.
Malalim doon.
Abay, dire-diretso ay. Ay.
Nagdasal nakakayo pa rin naman ay.
Hindi tayo kagulo tayo. Ay, tatatlo tayo din eh. Ay, ano biro.
Hindi nakakainom.
Baka nakakainom.
Kahit naman makuha, eh, kasi yung bagsak.
Dapat pala ilalagyan din ng kawayan doon, ano. Ninervous ako kay ate ay.
Dumunti pa.
Tatakbo na ako ay.
Ano yung
<laughs> Walang paghupa ang tubig. Oh.
Pwede ba yun?
Ay, tatawid ata.
Ate.
Meron pa rin po eh. Laki pa rin ng tubig.
Ay, ba, di yan. Dito.
Hanggang dito pa yan. Dyan, sa taas.
Dito.
Ay, sisirain ang makina.
Ay, wala na. Putok na ang makina.
Ah, mga kaisad, malaki pa rin po ang tubig. Inabot na po kami ng isang oras din eh. Hindi pa po nababa oh. Laki.
Ha?
Parang ganun pa rin ang tubig ito eh. Ano? Parang walang pagbabago. May nilita kaya? Parang ganun pa rin ano, Doy.
Ha?
Parang ganun pa rin. Walang pagbabago. Laki pa rin. Ayaw ko naman makipagsapalaran mga kainsan. Mahirap. May mga tumatawid na pong motor ay ako. Aantay pa po ako ng mga isang oras.
Ayaw na. Stranded na. Ayaw nang bumaba ng tubig. Lalo pa atang nalaki ah. Mga kaisan, medyo lumiit na ng kaunti ang tubig eh. Kaya ibabag ko na rin ang bag ko. Baka biglang tumaas ah. Inabot na po kami ng gabi din eh. Alas 7:30 na. Kalumutang aring aking mga ano. Ano po ilulutuin ko pa man din sa bayan eh. Nadala ko kanina. Tumawid na po si Utol eh. Lutang Utol, kailangan may tali ko ari. Lutang ay. Tatawid na ba kayo Utoy maya maya? Sige. Tatawid ko na rin Utoy ha. Tatawid ko muna ari. Utol, ayos na ba tawirin?
Ano?
Ayos na.
Eh, ayun na.
Ha?
Ayun na.
Basta nakapremera.
Pero na, huwag kang bubuk ka. Eh, ano na kita.
Huwag ako bubumba.
Ano na, ikaw kaya tayo. Dire-diretso lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan, sige.
Ito nga, Utol.
Huwag ka nang bumumba, huwag na, huwag na. Huwag na, huwag na.
Utol, tulak kayo, Utol, tulak kayo. Namatay pa ang makina.
Patay na.
Oo.
Huwag ka nang bumbahin.
Ha?
Huwag mo nang bumbahin.
Oo, tulak kayo, tulak kayo.
Ano? Patay mo na, patay. Ang makina, patay mo na. Hindi mo inabot ay.
Utoy, aring nga. Itataktak natin ang tambutso. <laughs> Uy! Agano? Utol. Oh, Utol. Namatay! Yan lang.
Wala na, may butas na sa ilalim.
Ha?
Butas ng ganito sa ilalim.
O mano, mga kaysa, namatay na naman ang makina ay. <laughs> Wala yan. Ang lakas pa rin ay. Hindi po naliit ang tubig. Kaya itinawid na po dahan-dahan. Tulong-tulong po kami. Yan, pinsanin ko naman po. Tatawid po namin. Hindi natigil ang ulan.
Yan nga, utoy ay. Hindi, lakas pa rin pa. Ay, hindi kaya ng salubong.
Ha?
Hindi kaya ng salubong.
Pagkakan, maayos lang uto, tuloy. Ganda ano? Ito sa gitna ko.
Hindi na bababa ang tubig. Dahan-dahan, utoy. Wala na po sa pag-ano. Wala na sa paghulaw. <laughs> Mamaya na daw. O, tol, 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 tol. Toy, toy, toy.
Tabi, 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 tabi.
Sige, toy. Utoy, bilis eh. Utoy, padaan daw muna.
Eh, tataktak mo na pisan. Mamaya, pisan, tataktak mo na, tataktak. Mamaya ang buhay, patay mo na, patay ang makina.
Wala nga.
Pisan, patay mo na mga patay, patay.
Yun na.
Ano? Ano yan? Ano kaya? Taktak mo.
Taktak utoy, taktak eh.
Ang buhay.
Na ano nga, namamatay.
Meron ba? Wala. Wala. Wala sa pala pisan yan. Buta sa ilalim.
Eh, ayos yan.
Yung isa. Na, buhay na ito.
Buhay na, buhay na, ayos na.
Buhay na ba?
Oo, buhay na. Buhay na kay pinsan. Namatay din pinsan na yan, oh. Namatay yan, oh. O, tol, oy. Huwag ka masyado sa lagay, oy, tol. Yan, dyan.
Diretso ako pira.
Oh. <laughs> Ayos na yan, oh. Epekto ng flood control. Walang flood control. Maliit ang butas ang nilagay. O, toy, ayos na. Tao, toy.
Eh, salamat.
Oh, salamat din. Hindi, antayin sana namin kayo.
Ah, mga kaisan, ligtas na po. Pauwi na kami. Nausok! <laughs> Nausok ay! Parang dilang ay! Nakauwi na rin. Gabi na mga kainsan. Malakas po ang ulan mga kainsan sa Mount Banahaw, sa taas. Ah, di ba utol na ano? Di ni nalunod kagabi.
Wala dyan. Yan na nga dyan.
Ari, ari alagaw na ari.
Yan. Yan.
Ay, di, aring ukong ari ang di siya nalunod. Ah, na ano, na aksidente. Kahapon mga kainsan, may inabutan din po ditong baha. Kasama ni ng mga pinsanin ko ni Nautoy. Yan, ari pong alagaw na ari. Diyan sumampit. Ay, kung hindi po sumampit, yung motor po ay nakuha na daw ay sa ibaba. Giba. Laki po ng baha. Kaya po kahapon ay kagulo diyan. Bahay na po. <laughs> Kauwi lang, ginabi na po ay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po, ingat po tayo lahat. May bagyo daw po.